Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, pupunta po tayo ngayon sa beach dahil meron po kami ngayong overnight sa beach malapit po sa lugar namin. So, ando na po si Inoch G. Pupuntahan ko na po ngayon. Mauna po kaming dalawa dahil yung ibang Inoch <clears throat> wala pa, mamaya pa sila mga 7:30 siguro. So, tara guys, samahan niyo po ako guys.
I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down, raising my
So, ayan guys, kukunin na natin yung mga gamit. Ayan yung dala ko. May dala akong cooler. So, bibit-bitin na natin ang problema nito. Mabigat. So, tara guys, akyat na tayo. Punta tayo sa bungalow. Ayan, ang hagdanan.
speeding into the night. Oh, I just can't get you out of my mind. Yeah.
So, pwede daw kami Nuts! Hoy!
Ano, doon tayo kakaliwa.
Ayan.
Huwag kayo pupunta sa Lawson, kasi pupunta yun kina Arn.
Agoy, ulan pala dito. Basa.
Ingat kayo, be.
Camp Beach.
Camp Beach?
Oo.
Kokomo, Camp Beach daw. Si Arn, oo.
Yes, I'm here.
I nominate you.
I nominate you. Punta ka na.
Maria?
Where na you?
Ah, sige, be. Ingat kayo, be.
Bakit nakalimutan niya?
Hindi daw ni... Ha? Wala pa.
Wala pa.
<laughs> Baka nag... Ah, <laughs> lilipad.
Okay. Ayan pala yung ano nila. Yung bungalow dito guys. Ayan. Yan yung nirentahan namin, dalawa. Ayan, yung A at saka B. Kasi marami kami, hindi siya pwede na isa lang. Dati kasi pwede siya na isa lang. Eh ngayon, ano na, nagbago ang rules. So, ayan siya. Ayan. Marami tong bungalow dito. Ayan pa sa likod. Ayan.
May apat pa doon. Apat yan dyan. Kukunin ko lang yung yellow. Kunin natin yung yellow. Kasi ito. Dito pa pala yung ito. Ito, may dala akong yellow. Yan. Yan yung isang ref na walang <laughs> laman.
Hindi siya kasya, be.
Hala, dito na lang. Sa baba. Para lang hindi mag ano ba. Tapos itong dito yung mga karne.
Huwag mo irito, be, kasi kailangan.
Ay, hindi na. Dito na lang. Yung karne. May dala kaya silang ano?
Nakalagay dun sa ano.
Ay guys, andito na kami sa <laughs> aming overnight. Kami palang dalawa.
Ay, meron din pala dito.
May tao isa.
Ay, wait for me.
Matsuri. Matsuri kasi ngayon. Kaya walang ano. Ayan, ito yung paligid guys. Ayan yung bungalow namin. Dalawa kasi mayaman kami. <laughs> Mayaman kami, dalawa ang bungalow. Ito naman yung sa kabila. Ayan. Ang ganda dito. Tapos ayun naman ang dagat. Sino? Hi guys! <laughs> Video mo na kita.
Si Emma! Pop light!
<laughs> Ay, ikaw pala yan, lo. Be? Asa? Hi, I nominate you.
I nominate you, Beth.
<laughs> Ano yan, Mang? Hala, mag-travel. <laughs>
Hindi, yung yellow nga. Saka yung hormone, andun yung hormone.
Mang, Mang, mag-travel ka. <laughs>
<laughs> Sabi ni pakinggan mo, sabi ko, akala nyo kayo lang may gulong. Uuwi akong Pinas.
Ay, anong oras flight mo?
<laughs> Talaga po kami. Putay na. Kunin mo na yun.
Naulan na.
Kunin mo na yun, putay na.
Alam, mayroon pala nakahankeri ka pa.
Oo. <laughs> Kailangan yan. Kailangan ko umuwi ng Pinas.
Halaga, Mang. Anong oras flight mo?
Tanga, may malaking laman nito kaya kailangan kong bitbitin to.
Umalis na ang eroplano.
Uy, ay, samahan mo siya.
Uy.
Puta, nangingialam ka dyan eh. Kunin mo yun.
Saan ba?
Ayun sa baba.
Porket may flight ka ngayon.
Oo, dali.
<laughs>
Malapit na ang biyahe ko.
Guys, bit-bitin natin ang mga bit-bit nila.
Ano, hindi tayo maulanan dito?
Pinunasan na nga namin yan, di.
Sa loob na lang kaya tayo, be.
Oo nga.
Oo.
Doon tayo sa kabila, no? Para hindi tayo mangamoy dito.
Sa kabila oo, para hindi mga, oo, pwede, pwede.
Dito na lang yung gamit natin.
Iwanan na natin gamit.
Sige, sige.
Bakit hindi naman maulan ah?
Dito ka, dito ka. May sombrero ka kasi.
Ay, anong gagawin?
Yan yung sinasabi niyan.
Sinasabi niyan. Hindi, sinabi ko talaga magdadala akong motor para may gulong.
Nagamit ko yung gulong.
Hindi. <laughs>
May fly.
Ano ba ito, Maria?
Ay, ina.
Uy, tara, magpasok na.
Oo nga, nagugutom na ako. Galing pa ako sa trabaho, oh.
Dito?
Oo, nangunguns.
Naka-uniform pa nga ako, eh.
Ayan.
Ako may dalang kamatis.
May fly.
O, dalawa lang din. Ay, isa lang.
Ihatid ko to mamaya sa airport.
Plan, oo, mamaya. Ano yun? Be, asan yung rice cooker?
Diyan na tayo mag-ihaw?
Oh, dito na sa loob.
Baka naiwan na yung rice cooker.
<laughs> Isaksak. Uy, laki kay ano, no?
Ha?
Ang laki ng kay...
Diyan, laki raw ng sayo.
Jackie, ito oh.
Diyan, laki raw ng sayo.
Wala pang vlog. Ay, wala ko'y pang vlog. Di nasira.
Ang laki ng kay Chi, oh, sabi niya.
Ito na lang. Maiwan.
Kaya napatay niya. Kaya may curry.
Yan. Yos.
Uy, Emma, wag mong hiwain ng kamatis, ha?
Hindi, ito pinaugasan mo lang, di ba? Sabi mo, ugasan.
Talaga eh, oh.
Masarap yung kamatis ni Maria.
<laughs>
Oh.
Ayan, may bigas.
Ay, yung ano natin, isda, oh.
Ano yan, Mang? Puno yan, Mang?
Saan to? Oh, sa'yo na lang.
Wala pa, ulit-ulit. Sabi ko, puno!
Marami?
Tama yan.
Jack, ilagay mo sa alak.
Ah, yes. Oh, sa alak talaga.
Sa mojito.
Wala tayong ano, lalagyan.
Wala. May laman yata yung cooler ni Ate Arn.
Yung cooler, ano laman yan?
Ha?
Ano laman yan?
Yellow to.
Yelo lang? Pwede naman lagay ito dyan.
Oo, ilagay mo.
O para lumamig siya.
May ano doon, ah, rip.
Yon, ang tanong, may dala kayong katol?
May rip doon, ah.
Ayun yung dala ni Maria. Meron mga yelo yun. Pinagkukuha namin sa...
Maria, may dala kang katol?
Ay, puta.
Wala.
Ala, uwi ako.
I nominate you. May katol ka?
Wala. Iatay. Dapat sinabi.
Yes!
Dapat nagdala ako.
Lugi sila, mama.
Ay, hindi ako naka-short.
Wala silang ano, ako nakapantalon. Mga nakapantalon. <laughs>
Magpapantalon ako.
May ganun eh.
<laughs> Ang pantalon doon siya.
Oo. Malam.
Ano na, okay na, mainit na? Mainit na ni Jack.
Sino mama ko lalagay itong talong?
Ko natin, Jackie.
Sino mama?
Tagtag, bakit sino mama?
Ate, baba? Sino mama?
Yung mga Jackie, hindi niya yung maluluto.
Sabi sa'yo mo, oo, bukas maluluto na yan.
Ano natin? Okra.
Sino mama ba doon talong?
Ang ina, si Jackie talaga.
Ano pa ba Eh, walang kutsilyo eh. Oh, siya rin naman eh.
Hindi, may dala si ano, Emma, kutsilyo.
Ito.
Hindi, di ba?
Pwede.
Di ba
Ayan oh, ang
Sa ano?
Hindi pwede
Ayun oh.
dami nilang handa oh.
yun. Uy, huwag mo nang itabi yung yellow ni Marie. Hindi, nilagay lang sa cooler.
Bakit? Nilagay lang sa cooler.
Para malamig yung ano mo.
Oo.
Para di matunaw.
Asa wala nang hashi, be?
Ay, ito ang dami oh.
Ito, be, oh, ang dami. Ma'am, dapat
Ayan, ang Nico.
Ha?
Nilagyan ko na ng ano?
Nang? Nico?
Oh, bakit?
Lagyan pa yun ng tubig, be. Yung akin, ha?
Alin ba yung sa'yo dito?
Anong ano yun? Yun.
Ayun? Eh, puro gulay lang.
Oo. May gulay lang yun.
Lagyan ng tubig yun?
Oo, yung ilalim kasi init siya.
Be, lagay mo muna.
Ganyan daw. <laughs> Ewan ko.
Ganyan lang, gulay lang yan.
Hindi niniwa.
Ganon?
<laughs> Ate, pakihiwa.
Maniwala.
<laughs>
Maniwala ako. Ganun lang pagkain. Huwag mong atiin si Mari.
Ama, Mars. <laughs>
Mary, nabitbit mo ba yung Nico mo?
Oo.
Ano ba naman?
Ba, eh, baka nasa maleta.
Oh, hindi. Ito, akin to eh.
Hanap sa hagdanan.
Baka nasa loob ng maleta.
Nasa maleta ni Emma.
Asan ba?
Ala.
Baka nandun. Bitbit ko.
Nandun sa plastic. Sa'yo ba yun, be?
Ah, asan ang tubig?
Oo.
Ayan ko.
Sabi lagyan daw to ng tubig.
Ako nagbitbit kanina.
Oh, saan yun, yun?
Be, lagyan mo nga ng tubig to, be.
Ayun.
Ano?
Paano lagyan ng tubig?
Ah?
Saan ko ilalagay yan?
Ano ko dun ah?
Sa ilalim daw.
Ay, lagay mo sa ilalim ng mesa.
Yung barang?
Diyan yata. Oo nga. Diyan.
Ito, oh, ano yung
Diyan ba?
Baka dito.
Hindi, meron na barang.
Baka mainit. Okay.
Kulang pa.
Kulang.
Tama na yan.
Tubig!
Ay, uy, lumutang na.
Ito isa. Alo.
Para ano, kakain na lang tayo sa loob.
Yan yung juice para at least. May ay tiro naman.
Ang init dito.
Ay, ayaw mo dito?
Mag-aircon ka na naman.
Huwag mag-aircon ha.
Sarap-sarap. Ang hirap niya iprito. Ang laki. Hindi siya kasya sa plate.
Grabe.
Malaki man o maliit malambot. Hindi, di ba may ano makuna?
Abot sa imo.
Ay! Gutom lang yan, kumain ka na.
Ambot sa imo, Maria. Nagkagulo ang mga gutom.
Don't worry.
Sira, pupwesto na ako.
Okay na yan, lagyan ko yan.
Nagkagulo ang mga gutom.
Lalagyan ko yun.
Bipengi akong hashi.
Ano, may lagay tayong gumit.
Ito kanina ka pa, Maria Pe, hinang-hingi niyan. Siguro bawat gamit mo tapon ka.
Ang isa, oh, naka...
Kasi yung ano, yung inano ko
Jackie, yes.
Jackie, akin na nga yun, Jackie, yung ano.
to.
Ano?
Bilang, bilang lang yung hashi na yan.
Wala tayo ng ano, wala na bang...
Kamatis dyan. O, saan ko lalagay?
Ogohan.
Thank you, Mang.
Jackie, yung cheese ba, pahingi ako isang balot.
May flight pa tayo.
Hindi na ako babiyahe.
Ay, makancel na?
Cancel.
Nalit eh.
Late ako eh.
Ang galing ko mag-chopstick.
Iniwan ka eh.
Di ba may simbol doon?
Lang.
Kumain ngayon.
Nagyakiniko na ang mga gutom. <laughs>
Kaya, alika na, Jelly ka na.
Kain na, be.
Kaya, oh.
May kakainin ba?
May kakainin ba?
Oh, ang dami-dami.
Asan ang bupis mo, be?
Ano, hindi na tayo magkakampay?
Be, yung bupis.
Oo nga.
Birthday niya, di ba?
Yan, daming kamay.
Sawa na kami dito, oh. Maria!
<laughs>
Sa manukan na nga kami. Kaya hiyaman pa, akin nga yung kulay green na bag na nasa likod mo. Gagawin kong upuan.
Bakit parang ayaw niyo magsawsawan?
Asan na nga ang sausawan?
Ayan no, nasa harapan mo.
Ito ba yan?
Oo, malalasing tayo.
Kala ko alak eh.
Ay, sabi ko na nga ba, wala tayo.
Busy oh. Ano, sige, banat.
Michelle.
Banat kita.
Screenshot.
Oo nga, wala sa
Screenshot ba? Akala ko ano?
Wala na ba? Wala na yung arte-arte namin.
Akala ko ano, shot ng ano, alak. Ano na ba yan?
Shot puno. Shot puno.
Sabay.
Bakit tumatawa ko kang tumawa?
Ikaw walang hanggang daw Emma kay Kila Maria.
Eh, pahingis.
M.
Oh.
Sinong matira matibay?
O yan. Okay na.
Asan ba yung baso? Kasi dala ni Maria yun eh.
Ganyan ba yun?
Ay, ito pala.
Oh, yan pala. Diyos ko naman, ano ba yan?
Ha? Baba na naman. Dali, yan.
Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na.
Sarap ng ano namin, oh. Yakiniku, oh.
Okay na, okay na, okay na.
Oh.
Makikita yan ni ano, Maricar.
Yun o.
Yummy, yummy.
Sino naman Maricar yun?
Talagang hindi naku, may nangyari.
Jackie, wala pa tayong lutong ulam.
Ay, ito, luto na yan.
Ayaw niyo talaga?
Ay, talagang kinamay.
Lagyan mo ako, be.
Sabagay. Oh.
Layo mo, be.
Be, oh. So, oh.
Naubos mo na?
Gusto ko tang.
Hindi pa manubos. Lagay mo dito.
Gusto ko tang.
Che, eto tayo, oh. Ay, Mary, oh.
Tanga.
Ate mo. Ito akong upuan plastic.
Masarap yung kay ano.
Hubadan mo dito ka. Huwag kang nakatayo.
Masarap nga yung kanya, oh.
Bunbun sa amin.
Eh.
Ay, be, yung kinilaw.
Ano ba naman ito? Bakit naman puro?
Mamaya na.
Dito, oh, meron.
Pagpasok natin dyan. Ne. Hindi ako mahilig sa Wala lang,
Kinilaw.
Kinilaw.
ano ba eh, wala lang. Bigyan mo si ano, uy, Jackie, Emma.
May kinilaw.
Ng ano?
Sausawan. Ate ko. Pag hindi ka makiraan.
Yan. Sige. Sige. Tapon mo, baby.
Grabe naman makatapon si Emma.
Nagigigil na ako eh.
Ay, ayaw niya?
Sabi mo eh.
Ito ba?
Lagay mo dito, Emma.
Sagot. Ah!
Be, gusto mo?
Ano ba yan? Ba't may chokosyo? May tare pa?
Be, gusto mo kinilaw?
Ganun ba yun?
Bigyan mo nga ako, be.
Di ba dapat chokosyo lang? Chokosyo.
Magluto ka na lang.
Anong lasa mo?
Hindi, ano naman yun.
Ay, sure.
Parang ano, parang lumakas na.
Ilang takal?
Sarap. Ay, ano, yung nandoon, yung view doon.
Walang suka. Ay, walang suka. Walang sili. Kinakain niyo ng hilaw, be. Kainin mo na.
Kaya nga, ganun na ba?
Hindi ko alam.
Para nasa
Sarap.
Yung saging.
Ah! Sarap. Kahit kaya okra, kinakain ng hilaw. Oh, okra.
Tawag naman buo.
Kaya kiniko kaya, laging okra lang ang dami kong kainin pagtabi ho, dahil.
Ay, tulog na tubig. Tulog na ako.
Uy, wag mo ano.
Kinilaw.
Bakit yun siya matutunaw yan?
Gusto niyo inumin?
Masarap? Ulit ka, Jackie.
O yan o, ay ibaba pa dun.
Pupunta ka pa doon.
Anak. Babe, paano ba ito dinadahan-dahan?
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Sarap.
Naantok na ako.
Tulog na tayo. Pagkatapos.
Yan si Maria.
Ay, bopis. Ano yung tabi?
Ay, bopis.
Beso, manghang.
Kanin gusto mo.
Kinilaw ko na inkunti. Yung na kay ano, Maria, hindi manghang.
Ayun doon.
Yung isa, oh, busog na.
Hindi siya manghang.
Busog ka na?
Tama lang siya.
<coughs>
Ano yun?
Oh, yung anak mo, hindi mo pinakain. Ano yan?
Chuya!
Oo, dakutin mo na para. Ang bilis, ang bigat.
Ay, mapapanis pag binako.
Ganun.
Ba't na wala? Anong inumin mo? Okra, panta.
Ayun na, kaya yung ano nito eh.
Umulan.
Sarap niyan, ay.
Hindi akong vlog. Pag umulan na, ano na yan? Talo-talo na.
Tayo.
Dito nga kami umihi.
Sino ba yung umihi dyan?
Tayo. Halos lahat tayo umihi.
Ikaw una.
Sino pa daw yan?
Friendship ko yan.
Friendship.
Si Dudong.
Mamaya na ako. Si Ate Mary muna.
Ay, di pa tayo nagkampay.
Kampay na tayo.
Ah,
Be, be.
Kampay.
kampay!
Si Ate Mary daw.
Hindi. Kakampay muna ako.
Kampay. <laughs> Kampay.
Nagsulong.
Langya ka man.
Nagsolo kami.
Para kayo lang magkasama.
Uy, kampay ka, Jackie ah.
Ay, masarap nga.
Ah, kampay daw si Jackie.
Kampay! Bakit tatlo na tayo?
Kampay.
Hindi ba pwede lahat tayo?
Ah,
Ay,
Welcome to the
kampay.
kampay! Alam, asa si Che?
Welcome to the team. Sino siya? Nagpunta yun sa
Welcome to the team.
Akin na nga yung baso. Ba't ba tinatabi mo dyan?
Siya, kalbi to, di ba?
Oo.
Kalbi ba yan?
Oo, kalbi.
Sarap yan, oh.
Hindi pa luto? Pero isa luto na.
Love, ang sunog.
Ah.
Ang ganda ng upo.
Kaya tayo electric kong maliit.
<laughs> Hindi ka kita, be.
Saan nakalagay? Sa may bed.
Ang dami kong gutom, huwag kang maingay.
Dami niyang gutom, oh.
Be, may isda.
Magkampay pa tayo, uy.
Kampay. Kampay.
Eh, mga kampay!
Kakainom ko lang.
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Happy, happy!
Birthday!
Birthday, birthday!
Ano na yung kanta mo?
Ay, mamaya ng baso.
Sino?
Jack Pain.
Kukunin ko yung ano ko, yung sa lapag ko.
Wapi.
Ala, ala, ala.
Magbubukas ang buhay! Pasalubong!
Pasalubong namin.
Oo nga pala, galing pala. Galing pala sa kalsada.
Yeah, yung kulay gray.
Ayan,
Oh,
Tabi
pauwi na.
5, 6, 20.
ng black.
Divided by ilan?
Vertical tayo.
Lipat bahay na sila. <laughs> Ayan, uwi na kami. Tapos na ang overnight. Ay, naligo na sila.
Pupunta kami ron.
Yan, anuhan. Lagyan ng gamit na mabigat.
Ikaw, anong oras kayo dito?
Ay, ang ganda naman. No?
Malabo, be? Hindi pa. Madumi?
Sayang nga.
Madumi?
Diba? Nandito.
And andito na kami sa dagat. Hoy, maligo ka, Marilo? Marilo, maligo ka?
Ano mo? Ano?
Ikaw, be, maligo ka? <gasps> Ayan si Imang. <laughs> Ligo na, Mang.
Punta tayo, nalinis naman pala eh.
Kaya nga. Dapat pala nag-short na ako.
Pasa mo sa akin.
Wala na, naligo na.
Mama,
Ligo na, Mang?
Mama?
Ligo na tayo? Ayaw. Si Chid, gusto maligo na eh.
Saan?
Kinuha mo, naglaro tayo.
Doon dyan sa ano natin.
Ano nga, yung ito oh, marumi.
Hindi kasi aakyat yung tubig dito. Dinadala ko na to. Kala ko yung upuan mo naging tent na. Ang ganda nga ba, tinutusok lang.
Ganda, be. Ba't hindi mo dinala yung kulambo?
Walang kulambo yan.
Di ba may pagganon pa yan?
Ito yun.
Ayan na ba yun?
Ano to, be?
Wow!
May tali ka ba?
Oo, niya, anuhan siya.
Ah, dami, kuya, dami.
Tinutusok siya.
Kunin mo, ikaw nakalagay.
Bili mo kami, be. Pag may nakita ka.
Pag may ano,
Kailan pa kasi yan nagsisale? Oh.
Yung sale.
Saan?
Sa Justin.
Ay, August, be, kasi nung binili natin yung ano, di ba?
Okay. Yung patapos na yung summer siguro.
Oo, yung tawag dito. Nung binili natin yung ano ko, binili tayo doon, di ba?
Kaya nga, be. Iba-iba siyang kulay.
Yung may binili akong heater, be.
Kulay brown. May brown na.
Okay na to. Tapos black na no. Black.
Oo. Nung ano, nung bumili tayo ng heater.
Hala! Pa!
Hala!
Ala, lumayo na.
Emma, kuya!
<laughs>
Ano? Hindi, nagdala nun. Emma, nilabas
Hindi.
Ano ba yan, Mang? <laughs> Ayan. <laughs> Lalayo yan.
Nabasa na yung panty ko!
<laughs>
Oh.
Swing mo na lang kasi dyan. Hindi, marumi dyan, di ba? Marumi?
Ano? Ang pangit ng baba. Bakit?
Bakit?
Ganon. Parang ganon.
Kasi yung buhangin. Di, pero doon tayo, oh, pwede naman.
Mukha yung panty ko.
<laughs> Maligo.
Madi ah.
Maligo ka naman eh.
Yan. Layo ka dun. Lapit mo. So. Dito tayo dito. Game. Maganda hagis ha. Go.
<laughs>
Oh, maliligo naman. Magbasa na sa ulan. Lumalaban eh. <laughs>
Nakapantalon ako.
Ganyan nga din susuot ko sana eh. Nasa ano ko. Ang daming kahoy sa baba, oh. Ayan, lumalakas na. Ay, Maria, halika dito, puta. Ano ba yan? Daming kahoy sa baba. Nakakadiri. Ano ba yan? Ang alat! Ang alat din ng ulan!
Inulan na kami!
Sarap na may ulan, ulan, ulan.
Oo nga, ulan na lang. Ano, <laughs> magpaulan na lang tayo. <laughs> Lubat na ako.
Ang liit naman ng boses sa pa.
Sakamoto!
Yun lang yung boses mo, uy. Sa loob ng bahay, ang ano.
<laughs>
Siyempre may echo doon eh. Dito wala.
Sige tayo. 1, 2, 3.
Sakamoto!
Sakamoto!
Wala, ayaw.
To, to, to. May echo.
Sige, sige. Sige, 1, 2, 3.
1, 2, 3. Sakamoto!
Sakamoto! To, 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 to!
To, to, to. Ito natin si ano, Matsuda.
Marimar.
1, 2, 3.
Matsuda talaga. Teka lang. Matsuda.
Da, da na yun ha. 1, 2, 3.
Matsuda!
Matsuda!
Do, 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 do!
Da, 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 da. Sakamoto, Sakamoto, Sakamoto. Sakamoto!
Sakamoto!
To, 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 to.
Do, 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 do!
Yun, yun.
Tokushige, Tokushige.
Maria.
1, 2, 3.
Tokushige!
Tokushige!
Ge, ge!
Ge, ge.
Ang ganda yun dyan.
大丈夫、大丈夫。お姉さんたちいるから。大丈夫、大丈夫。
Malapit.
大丈夫よ。お姉さんたち。いるから、いるから、いるから。
Ay, habulin kita dun.
Ah, habulin.
Habulin kita. Naman, habulin mo.
Nalunod ako, Mang! Mang!
Ah, <laughs>
Ara, umay ne, umay ne, umay ne. <laughs> Okay, ano? Yodo kai.
Game. Halika na, nasagip ko na si Arn.
Ano? Kare, kare. Uy, go.
Uy, kaya na, nagalit sa atin.
Go, dali.
Maingay daw tayo.
よし、戻るぞ。これって。
戻るよ、ちゅうちゃん。
これね。
ちゅうちゃん戻る。
そうそうそう。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。ちょっと待って。
いくよ。
よし。はい。どう？ Yes, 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 yes.
Ay!
うー、まあ。
Uy, marunong ah.
Napunta lahat sa kanya.
ちゅうちゃんこっちよ。
Ulan!
Ay,
Ulan! Ulan! Ulan!
Yung cellphone mo! Basa!
Ay, dito, dito!
Basa!
Ay, nagtago! Ay! Sakamoto! Stop! Stop! Halika rito! Tawagin niyo, tawagin niyo.
Ang hirap lumangoy pag nakatsinilas.
Kaya nga, sabi naman kasi, maghubad na lang kamay dahil malinis naman dito. Agis mo na lang.
Sige na, tama.
Basa na yung phone, be.
Tama na yan. Kaya maligo na tayo.
Banda doon. Ayan. Okay lang yan. Basa na.
Kaya nga. Uy, mamaya na. Uy, babalik pa ako.
Oh, babalik nga eh. Dala mo, pupuntahin mo na lang si ano. Oy, ano, Jackie, bilis, bilis, huwag kang malis.
Bakit tayo ko?
Mamaya na.
Eh, babalik si Arn.
Babalik ako. Ilagay ko lang to.
Babalik ka rin!
Ulan na. Umuulan na ang dagat. Be, tara be! Diyan tayo. Tapos na ang ano namin.
Hindi ko na kaya. Pagod na ako.
Serena time. Yan ang Serena.
I'm tired.
<laughs> I'm tired.
Yan, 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 nakatayo na yan doon. Yan. Mamaya na, pag uwi natin.
Hindi,
Maria pa yung isa.
Meron pang slice din. Bilisan mo kumain. Bilisan mo magbigay.